Joshua Garcia matagal na raw crush si Kathryn Bernardo. Ayon kay aktor, P B B days pa lang ay crush niya na ang aktres. Natulala nga siya nang makita ng personal at dalaga nang mag-guest ito at pumasok sa bahay ni Kuya. Natatandaan ko yan ha. Kaya ngayon ay sobra siyang natutuwa na ang crush niya ay kaibigan
Yes, nakakawa.
Ay,
Yes!
niya.
Di ba, P B B Day si Joshua.
bongga. Hmm, oh.
Oo.
Pero alam ko, friendship, kasama rin dyan sila Jane Oineza, di ba?
Oo.
Mm.
Tapos si Loisa Andalio, tapos nagkasama sila sa isang serye.
Oo.
Di ba?
Mm.
Oo, yes.
Tapos nung, ang ano pa, buhok pa yun, parang bungi-bungiin pa sa gitna yata si, ano, ano yung parang may ano sa gitna, yung ngipin.
Hindi yung bungi, parang may, merong, siyempre hindi, oh, yung parang may uwang,
Parang, oh, yun.
May uwang.
oh, parang gano'n.
Tapos, nakita niya si Kathryn, pina-close up si Joshua, parang tulala. Ay, si Kathryn Bernardo, put down, class-klasa niya.
Yeah.
Ngayon, isa ng circle of friends sila, magkakaibigan na sila, di ba? Tapos ngayon, gusto niyang makawork na si Kathryn.
Oo.
At the same time, parehas na silang sikat na sikat ngayon, di
Oo, pero,
Ang sarap nun 'no, yung crush mo tapos naging kaibigan mo 'no, ang
ba? Oo.
oo, pero to give you a backgrounder, talagang naging close sila nung da-, si Daniel at saka si Kathryn pa.
ganda. Hmm. Oh.
Naging barkada nila si Joshua Garcia. Pero naging mag-on si Joshua at saka si Julia Barretto, parang nadistansya. Parang ang, ah, ah, binalita na rin natin yan, parang nagkaroon ng tampuhan noon kasi parang napalayo si Joshua.
Pero,
Mm.
Pero nung nag-break si Joshua at saka si Julia, nagkasama naman tong kathniel at saka si Joshua sa ibang bansa, kinomfort naman
Pin mm.
yep.
siya ng kathniel.
Parang, ang pagkakalam ko niya na si
Ayun.
Mm-mm.
Joshua, dagdag lang sa barkada nila.
Yes.
Hindi talaga sila magkakagrupo, di ba?
Mm.
Parang yun, kinomfort nila nung nakipaghiwalay siya kay Julia Barretto.
Oo. Pe, oo.
Doon nag-start.
Pero nag-reunite ang kanilang friendship at, ah, lagi na nga silang umaalis doon kasama nila Patrick Sugui, tapos yung
Correct.
Oo.
kanyang misis, tapos si Ria Atayde at saka si Zanjoe Marudo na doon na-develop, di ba?
Yung grupo. Correct.
Mm.
Di ba may grupo sila?
Oo. Oo.
Yung nguya, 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 nguya,
Oo, oo, kuya, oo.
Nguya, mm.
nguya squad.
<laughs>
Oo, oh, meron tama.
Kuya Squad meron.
Oo, oo nga.
Puso mo,
Kay kasama
Mm.
sabi mo.
din dyan sa kaibigan na yan, si Dominic Roque.
<laughs> Puso mo.
Di ba?
Oo, na nasira din yung
Sila-sila talaga.
Nguya, hmm, ulitin mo nga B F F.
friendship. Okay.
<laughs> Pero alam mo sana matuloy yung project nila 'no?
Niya yung kumakain ng ano. Ah. Ah.
Oo.
Bongga yun, Joshua and Kathryn, oo.
Parang ano, bagong umaandar na naman itong ano ko.
Oo.
Bagong, kaya bagong ano, yung ang tawag doon?
<laughs> Oh.
Yung kape ko mo, ano
Bagong
Yung bagong, an, bagong
ha?
putahe, mm.
putahe, correct.
Oo. Pero parang feeling ko siguro ano, a year from now pa yun.
Oh.
Kasi alam ko meron pang nakabinbin na project si, yung Elena,
Medyo matagal pa.
Ay, oo.
si ano, si Kathryn eh.
Si Kathryn.
So meron pa siya mga tatapusin project eh.
Pero si Joshua, parang kasama pa siya kay Kathryn, kay ano, kay Ann.
Mhm.
Ann Curtis, oo, yung sinasabi ko, it's okay not to be
Oh, yung it's okay to
It's okay not to
okay.
be to be okay.
be okay.
Oo, so meron pa silang ginagawa.
Oo, yung kay Carlo.
So I doubt kung magagawa nila this year yun, di
Kaya, correct.
Oo, next
Correct.
ba?
year na yan definitely.
Oo. Pero sana nga matuloy kasi maganda yung sabi nga ni B F F Rodel, bagong putahe na siguradong
Yes.
Oo,
tatangkilikin, di ba?
Tapusin muna natin yung kathden Fever, di
magki-click yan.
Yeah.
Yes, ok
ba? Hayaan muna natin ang mga fanay na maging masaya dun sa kathden. Yon!
Tama, correct.